Good morning. At welcome na po sa panibagong vlog. At tayo'y padagat na naman mga boss. At yan, pabiyahe tayo. Punta tayo ng Kaybiang Tunnel. Yan, dahil pupunta tayo doon sa may Maragondon sa Sanctuary Beach Resort.
Ito yung ano eh. Dito yung ano.
Doon tayo mag-fishing mga boss. Kaya samahan nyo kami mga boss sa aming biyahe. At kasama ko dyan si Missus Ka siya yung videographer natin dyan. At yung nasa una natin si Boss Ed at saka si Reniel. So, samahan nyo kami mga boss. Let's go!
Yeah, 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 yeah. Boss Phoenix Vlog, gusto mag-travel vlog, mapadagat o daan, buhay chill, kahit malupit ang buhay. Kamay sa manibela, direksyon patungo sa target. Huwag na huwag kang mag-alala dahil kasama mo ko. All fishing vlog, hatak ng isda kasi may napaipit sa tubig. Hot ng kwento at vlog, solid pro fishing at camping sa biyahe, tara. Biglang lusong sa bangka, alin sa umiikot para mag-vlog. Bawat galaw, isda na hoho ko, Boss Phoenix Vlog, tara travel, ayun. Mag-travel at drive or sumisid sa lalim ng dagat. Papuntang pangarap upload para mag-trend at makajackpot. Takbo ng bad vibes, dapat good vibes nagka-travel. Kuha sa vlog, huwag pahila pabalik. Focus sa destination, hataw sa vlog. Boss V Mix Vlog, lakad travel beat. Bawat spot tinatamaan, parang hooks makakakuha. Tara fishing, pag nakakuha, ang saya kasama ang squad. Real fishing and legit. All fishing vlog, hatak ng isda kasi may napaipit sa tubig. Hot ng kwento at vlog, solid pro fishing at camping sa biyahe, tara. Biglang lusong sa bangka, alin sa umiikot para mag-vlog. Bawat galaw, isda na huhuk ko, Boss V Mix Vlog, tara travel, ayun, yeah, yeah. Sea breeze, dito ang sarap at lagi, tara travel, Boss Phoenix Vlog. Good vibes, ang dalawang filter pa clear. Sunset sa dagat, napakaangas shot frame, nagiging sharp ang hook. All fishing and travel, ang gusto ko i-vlog, Boss Phoenix Vlog, tara subscribe live. All fishing vlog, hatak ng isda kasi may napaipit.
Ipit sa tubig, hook ng kwento at vlog. Solid pro fishing at cambio sa biyahe, tara. Biglang lusong sa bangka, alin sa umiikot para mag-vlog. Bawat galaw, isda na hoho ko. Boss V, Mix Vlog, tara travel, tayo. Tayo. Boss V, Mix Vlog, tara travel, tayo. Mag-travel, mag-travel, mag-travel tayo. Mag-travel, mag-travel tayo. Mag-travel, mag-travel, mag-travel tayo. Mag-travel, mag-travel tayo.
So ayan na mga boss, nandito na tayo sa Kaybiang, no. Ayan, no. So marami mga tao ngayon dito mga boss. Daming mga biyahero ngayon. Ayan, no. So yan, makikita na natin yung Kaybiang. Yan yung Kaybiang Tunnel mga boss. Yan, no. So hinto lang kami saglit dyan mga boss. Pa-picture sana kami pero dumiretso na rin kami kagad yan. Ayan, no.
Kaybiang Tunnel.
Uh, yan, so so ayan, nandito na tayo sa sanctuary. Ayan. So, dito na tayo sa ating spot. Dito tayo sa batuhan. Ayan. So fishing time na mga boss. Let's go.
Boss Phoenix Vlog, gusto mag-travel vlog, mapadagat o daan, buhay chill, kahit malupit ang buhay. Kamay sa manibela, direksyon patungo sa target. Huwag na huwag kang mag-alala dahil kasama mo ko. Oh, fishing vlog, hatak ng isda kasi may napaipit sa tubig. Hook ng kwento at vlog, solid pro fishing at cambio sa biyahe, tara. Biglang lusong sa bangka, alin sa umiikot para mag-vlog. Bawat galaw, isda na hoho ko. Boss Phoenix Vlog, tara travel, ayo. Mag-travel at drive or sumaisit sa lalim ng dagat. Papaut ang pangarap para mag-trend at makajackpot. Takbo ng bad vibes, dapat good vibes. Nag-travel, kuha sa vlog, huwag pahila babalik. Focus sa